Istorya Tagalog Horror Stories.
Isang mapagpalang araw po. Ang ibabahagi ko pong kwento ay naganap dekada na rin po ang nakalipas nang sumama po ako magbakasyon sa probinsya ng isang matalik kong kaibigang kaklase. Tawagin niyo na lang po akong sa pangalang Dina. kuwarenta y singko anyos na po at kasalukuyang naninirahan sa lungsod ng Maynila na kung saan po ako isinilang. Babaeng Manilenya po ako dahil dito po ako pinanganak sa Maynila at tubong Tagalog po ang aking ama at ina. Nangyari po ang karanasan kong ito taong nineteen ninety-four at nasa edad pa lang po ako ng labing-sais anyos at nag-aaral po ako noon. Dahil po laking Maynila po ako ay matagal ko na pong inaasam na makapunta sa ilang mga panig ng probinsya. Nakakaumay na kasi ang mga tanawin sa lungsod ng Maynila dahil puro na lang gusali at sasakyan ang aking nakikita. Natupad naman po ang pinapangarap kong makarating sa isang probinsya sa Bicol nang makilala ko at naging matalik na kaibigan ang bago ko pong kaklase na nagmula pa sa lalawigan ng Catanduanes. Itago na lang po natin siyang sa pangalang Belen. Sa isang taon na palagi kaming nagkakasama ni Belen sa huling bahagi ng sekundarya ay naging malapit po kami sa isa't isa na halos kapatid na po ang turingan naming dalawa. Naninirahan po si Belen sa isa nitong kamag-anak dito po sa Maynila. Nang makapagtapos kami sa sekundarya, kung saan po mag-e-enroll na kami sa kolehiyo sa susunod na pasukan, ay naisipan muna nito na magbakasyon sa kanilang lugar sa Catanduanes. At nang malaman ko pong magbabakasyon muna si Belen sa kanilang isla, ay hindi na po ako nagdalawang isip pa na sabihin sa kanya na nais ko pong sumama, na agad naman itong tinutulan dahil baka daw magalit ang aking mga magulang, lalo na't kakilala na nito ang aking ama at ina. Ngunit sinabi ko naman kay Belen na magpapaalam ako sa aking mga magulang at masisiguro kong papayag ang mga ito dahil kilala naman nila si Belen.
Pumayag naman si Belen nang sabihin ko iyon dahil nais talaga ako nitong isama para ipasyal sa kanilang lugar, lalo na't mayaman sa anyong tubig ang kanilang probinsya. Kaya't kinagabihan po ay kaagad ako nagpaalam sa aking mga magulang at hindi naman sila tumutol dahil alam nilang mabait si Belen, lalo na't ilang beses ko na ito isinama sa aming tahanan. Halos po hindi maipinta ang aking kasiyahan nang pumayag ang aking mga magulang at niyakap ko po sila ng mahigpit bilang pasasalamat sa kanila. At nang gabi pong iyon ay agad po akong nag-impake ng aking mga gamit na dadalhin sa aking pagbabakasyon tulad ng mga damit at ilang mga personal na mga gamit. Hindi na rin po ako makatulog ng gabing iyon dahil nasasabik na akong sumapit ang bagong umaga. Dahil kinabukasan po ang nakatalagang araw na pagpunta namin ni Belen sa kanilang probinsya. At kinabukasan ay hinatid po ako ng aking mga magulang sa terminal ng bus. Lulan po ng aming sasakyan dahil meron po kaming sariling kotse. Hindi naman po sa pagmamayabang ay nakakaangat kami sa buhay dahil maganda ang propesyon ng trabaho ng aking mga magulang. Bumili pa nga sina mama at papa ng ilang pagkain sa grocery bilang pasalubong ko sa pamilya ng aking kaibigan. Nang makarating kami ng terminal ay nandoon na po si Belen at nakaupo sa pinag-uupuan ng mga pasahero habang hawak po nito ang asul na backpack at isang karton na sa tingin ko po ay naglalaman ito ng ilang mga pasalubong nito sa kanyang mga magulang. Nagbili naman po ang aking ina kay Belen na siya na daw po ang bahala sa akin pag naroon na po kami. At sinabihan naman po ako na huwag daw po ako maging pasaway sa kaibigan kong si Belen. Habang nasa bus kami ni Belen ay masaya naman kami nagkukwentuhan tungkol sa mga bagay-bagay na wala namang kabuluhan para hindi kami mabagot sa aming biyahe, lalo na't ilang oras din kaming mananatili sa bus. Habang nag-uusap kami ay sinasabayan namin ito ng pagnguya ng cornix. Subalit, ang kwelang usapan namin ay napunta sa seryosong usapan dahil naikwento ni Belen ang mga kababalaghan sa kanilang probinsya, tulad na lang ng mga engkanto at mga aswang. Dahil po laking Maynila ako, ay hindi po ako naniniwala sa mga ganoong nilalang. Ngunit nakikinig naman ako sa mga ikinukwento ni Belen dahil mahilig ako sa mga kwentong kababalaghan at mahilig din akong magbasa ng mga nakakatakot na kwento.
Sinabi pa sa akin ni Belen na sinabi daw sa kanya ng kanyang nanay ay marami daw mga aswang ang naninirahan sa kanilang lugar at galing pa daw ito sa malalayong probinsya ng Kabisayaan. Meron din daw sa isang abandonadong paaralan na halos pinamumugaran na daw ito ng mga maligno at lamang lupa dahil ito daw ay napapalibutan ng mga nagtataasang puno at mga ligaw na talahib. Nabanggit pa raw ng nanay ni Belen na may nakatira daw na matandang babae sa abandonadong paaralan at pinaghihinalaan ito na isang aswang. Sinabi ko na lang kay Belen na nakakatakot naman pala sa kanila at baka pagdating ko doon sa kanila ay hindi na ako makabalik sa amin dahil kinain ako ng aswang. Habang mariin akong tumatawa dahil binibiro ko ito. Hindi naman kasi ako matatakotin na babae. Tinanong pa nga ako ni Belen kung hindi raw ba ako naniniwala sa kanyang sinasabi. At bahala daw ako kapag nakarating ako sa kanila ay baka hindi na raw ako makabalik sa amin at baka raw kinain na ako ng isang aswang. Pabirong sabi sa akin ni Belen na hindi na namin napigilang mapatawa sa isa't isa. Kahit na matagal ang aming biyahe patungong Catanduanes ay hindi talaga ako naiinip dahil palabiro talaga si Belen at halos hindi nalalayo ang aming ugali kaya't mabilis kaming nagkakasundo. Hindi ko na rin namalayan noon na madilim na ang paligid dahil nalibang kami sa pag-uusap at kwentuhan ni Belen. Naaliw naman ako sa malamig na simoy ng hangin na nagmumula sa bintana. Dahilan para makaramdam ako ng matinding antok dahil sa napakapreskong hangin na hindi tulad sa Maynila na halos puro usok ng tambucho ang nalalanghap ko. Pareho kaming nakatulog ni Belen dahil nabusog naman kami sa aming kinain kanina habang nagkukwentuhan kaming dalawa. Sa muling pagdilat ng aming mga mata ay muli nang umahon ng araw sa silangan na bahagi ng kalangitan. Nang makarating kami sa aming destinasyon ay muli kaming sumakay ng bangkang dimotor dahil sa isang isla ng Catanduanes nakatira ang pamilya ng aking kaibigan. Labis na tuwa at galak ang namumutawi sa aking pagkatao dahil napakaganda ng mga tanawin. Marami din akong nakikitang matatayog na mga puno sa bawat maliliit na isla na aming dinadaanan at halos napakalinis po ng tubig at nasasabik na akong maligo.
Habang tumatakbo ang sinasakyan naming malaking bangkang dimotor na kung saan may mga nakasabayan kami na ilang pasahero na galing din sa Kamaynilaan. Namangha ako sa isang malaking isla na bumubungad sa aming harapan dahil para itong paraiso sa aking paningin. At iyon na nga ang mismong lugar nila Belen. Marami ding kabahayan ang nakatirik sa nasabing isla, ngunit watak-watak ang mga ito. Nabanggit din po sa akin ni Belen na may sariling pamilihan o palengke ang kanilang isla at meron din mga tinayong mga gusali na magsisilbing pagamutan at paaralan dahil abandonado na din ang dati nilang paaralan, buhat nang sinalanta ito ng malakas na bagyo. Nang makarating kami sa bahay nila Belen ay agad akong pinakilala sa kanyang mga magulang. Nandoon din ang kanyang mga kapatid. Malawak din ang isla at kaya't maraming pamilya din ang mga naninirahan dito. Maganda po ang bahay nila Belen kahit hinulma lang ito sa sawali at pawid. Malawak din ang taniman nila ng mga gulay sa tabi ng kanilang tahanan na nagmimistulang hardin. Naging masaya ako sa unang araw ng pananatili ko sa bahay ng matalik kong kaibigan. Kahit na hindi pa ako nililibot nito sa kanilang isla para pagmasdan ang angking yaman ng kanilang isla. Masasarap din ang mga inihain na pagkain sa aming pananghalian dahil puro malalaki at sariwang isda ang mga ito at marami ding hinog na saging ang nakapatong sa lamesa. Nang sumapit ang gabi ay isa pong pangyayari ang hindi ko po inaasahang madinig sa pagitan ng nanay ni Belen at sa ilang kalapit bahay nila. Sinabi kasi ng ginang sa nanay ni Belen na may natagpuang bangkay ng isang dalagita sa batuhan malapit sa tabing dagat na halos wakwak ang sikmura at nawawala ang mga laman loob, pati na rin ang dalawang mga mata ng dalagita. Halos nagimbal po ako sa aking nadinig dahil hindi pala nagbibiro si Belen sa kanyang mga sinabi sa akin. Totoo pala na may mga aswang sa kanilang baryo. Nabanggit din ng ginang sa nanay ni Belen na baka raw may kinalaman ng matandang babaeng naninirahan sa abandonadong paaralan. Ngunit sinabi naman ng nanay ni Belen sa kanyang kaibigan na huwag daw muna basta-basta magbintang sa matanda dahil may iilang dayuhan na rin namang napadpad sa kanilang isla. Kinabukasan, maaga po akong nagising dahil mamamalengke kami ni Belen sa kanilang isla na kung saan daw dadaanan namin ang abandonadong paaralan. Sinabi naman ni Belen na huwag daw akong matakot dahil wala namang gumagalang aswang sa kasagsagan ng umaga.
At habang namimili kami ni Belen ng mga bagong katay na karne at ilang mga sariwang isda at mga sariwang prutas na halos napakamura lang, ay isang matandang babae ang umagaw po ng aking pansin. Dahil nadulas ito habang marahan na naglalakad habang hawak po niya ang kanyang tungkod. Natapon po sa lupa ang kanyang mga pinamili at wala man lang ni isang tumulong po sa kanya. Dahil po naaawa ako sa matanda ay mabilis po akong lumapit sa kanya at tinulungan ko po siyang makatayo. Pinulot ko din ang pinamili nitong mga natapon sa lupa. Tinanong po ako ng matanda kung ano raw po ang pangalan ko at napakabuti ko daw pong tao. Hindi raw po kasi ako nag-alinlangan na tulungan siya. Dahil mukha namang mabait ang matandang babae ay nagpakilala po ako sa kanya. Ngunit nabigla na lang po ako nang sabihin ng matanda na nais daw niyang hawakan ang aking mga kamay dahil babasahin raw niya ang guhit ng aking palad. Nanlamig ako nang basahin ng matandang babae ang aking mga palad dahil sinabi po niya na mayroon daw po paparating na panganib sa akin na labis ko pong ikinatakot dahil mukha pong nagsasabi ito ng totoo. Nagpaalam naman sa akin ng matandang babae matapos ilahad ang guhit ng aking mga palad at binalaan ako na mag-iingat. Ginawa raw niya iyon bilang pasasalamat sa pagtulong ko sa kanya. Maya-maya ay tinatawag na po ako ni Belen dahil natapos na itong bumili ng mga kinakailangan sa pagluluto habang nakatayo sa huling pinagbibilhan na tindahan. Mabilis po akong lumapit sa aking kaibigan at tinanong ako nito kung bakit natulala ako sa labas ng palengke. Sinabi ko naman sa kanya na may tinitignan lang ako at hindi ko na nagawang sabihin sa kanya ang sinabi sa akin ng matandang babae. Matapos namin mabili ang lahat ng mga pangunahing pangangailangan, kaagad na kami naglakad pabalik sa bahay ng mga magulang ng aking kaibigan. Nangako din sa akin si Belen na ililibot niya ako sa kanilang isla na madalas nilang paliguan noon malapit sa tabing dagat. Masaya po akong iginala ni Belen sa tabing dagat kasama ang ilan nitong kapatid matapos naming maibigay sa kanyang ina ang aming pinamili. Naligo na rin kami sa dagat at halos sinulit ko ang pangalawang araw kong bakasyon sa isla ng Catanduanes. Noong sumapit ang ikatlong araw ay isang pangyayari ang hindi namin inaasahan ni Belen at tila nangyari nga ang hula sa akin ng matandang babae na nagbigay ng hilakbot sa aking pagkatao na kung saan masisilayan ng dalawang mata ko ang isang uri ng nilalang na tinatawag na aswang.
Kinahapunan, sa pangatlong araw kong pananatili sa isla ng matalik kong kaibigan, ay niyaya ko muli si Belen na gumala kami sa tabing dagat. Hindi kasi ako nagsasawang pagmasdan ng malinaw na tubig at napakakintab na mga bato sa tabi ng isla, kung saan matatanaw ko rin ang mga malaberdeng kakahuyan. At habang naglalakad kami ni Belen sa tabing dagat, ay nakaapak ang aming mga paa sa basang buhangin. Mayroon pong isang maliit na lansya ang dumaong sa tabing dagat, sakay ang ilang kalalakihan. Sa amin nakatuon ang kanilang paningin habang nag-uusap ang mga ito. Hindi namin sila pinapansin at nagpatuloy kami sa aming paglalakad sa baybayin ng dagat. Hanggang sa bumaba ang tatlong kalalakihan at may mga bitbit silang maliliit na plastic ice box at naglalakad patungo sa direksyon ng kagubatan na kung saan tinutumbok nito ang daan patungo sa abandonadong paaralan. Hanggang sa muling bumaba ang tatlo pang kalalakihan at ang isa sa kanila ay may dalang malaking kwadradong bag na kawangis ng isang suitcase. Mariin silang lumapit sa amin at marahas kaming hinawakan. Nagpumiglas naman kami ni Belen ngunit sadyang malakas sila hanggang sa isang panyo ang itinakip nila sa aming ilong at naaamoy namin ang isang kemikal dahilan para mawalan kami ng malay. Sa muling pagmulat ng aking mga mata ay malamlam na liwanag ang nagmumula sa isang malaking rechargeable flashlight ang bumungad sa aking harapan habang nakahiga ako sa isang lumang kama na gawa sa makapal na lata. Inilibot ko po ang aking paningin sa buong paligid at doon ko nasilayan na nasa loob kami ng lumang gusali na halatang malapit na itong gumuho habang napapalibutan ng pader ng mga gumagapang na halaman at ilang mga sariwang baging. Nang lumingon ako sa kaliwang bahagi sa bandang ibaba na kung saan mayroong ding liwanag galing sa malaking flashlight, ay nasindak ako sa aking nasaksihan dahil nakahiga din si Belen sa isang kama katulad sa aking kinahihigaan habang nakatali ang mga kamay at binti. Nakahubot-hubad si Belen at nasa tabi nito ang isang lalaki na nakasuot na puting damit na katulad na kasuotan ng isang doktor. Katabi ang isa pang lalaki habang nasa tabi nito ang isang maliit na nakabukas na icebox habang umuusok ito na nagmumula sa durog na yelo.
Tila alam ko na ang kanilang gagawin dahil may hawak na scalpel ang lalaking nakasuot na pangdoktor at nakatutok ito sa dibdib ni Belen. Naiisip ko rin na baka tinurukan ng pampatulog ang aking kaibigan dahil wala pa rin itong malay. Ang ibang kasamahan nilang lalaki ay hindi ko na nakita ngunit nadidinig ko ang kanilang mga boses sa hindi kalayuan. Akmang ilalapat na ang isang matalas na scalpel sa dibdib ni Belen upang hiwain ito ay sumigaw po ako ng malakas dahilan para itigil nito ang nais gawin sa aking kaibigan. Batid ko na mga organ trader sila dahil usong-uso sa kalakhang Maynila ang ganitong sistema na hawak ng isang malaking sindikato. Matapos ko pong sumigaw ng malakas ay nagsidatingan ng mga kasamahan nitong galing sa labas ng lumang gusaling aming kinasasadlakan. Lumapit sila sa akin at malakas akong sinuntok sa aking sikmura, dahilan para manghina po ako. Wika ng isang lalaki sa doktor na kausap nito na baka pwede muna daw ba nilang galawin ang babae bago nila operahan para kunin ang mahalagang organ. Sayang daw kasi yung babae dahil napakakinis daw ng balat. Sumagot naman sa kanila ang doktor na bahala daw sila kung gusto nilang halayin ang babaeng iyan. Basta huwag daw sasaktan at baka mapuruhan ang ilang mga organ na nais nilang kunin para ibenta sa black market. Ako pala ang gustong halayin ng mga lalaki. At ak mga halayin na sana ako ng apat na kalalakihan ay muli kong pinilit na sumigaw at nang bubusalan ng isang lalaki ang aking bibig habang ang iba naman ay hinuhubaran ng aking damit ay isang pangyayari ang hindi ko inaasahan. Bigla kasi akong nakadinig na mahihinang angil ng mga nilalang sa buong paligid ng lumang gusali. Pati ang mga kalalakihan na tangka akong hahalayin ay napatigil dahil nadinig din nila ang mahihinang angil. Lahat kami ay nilamon ng sindak ng magsilabasa ng maliliit na nilalang na halos sumusukat ang kanilang taas sa dalawa o tatlong talampakan. Para silang mga unanong halimaw dahil nakakatakot ang kanilang mga itsura na parang isang mababangis na halimaw na kahintulad sa mga larawan sa libro ng mga katatakutan. Mapupula ang kanilang mga mata at maiitim ang kanilang mga balat. Matatala sa mga kuko nila at ngipin at mahahaba din ang kanilang tenga. Halos napalibutan kami ng maliliit na halimaw na halos humigit kumulang ang kanilang bilang sa sampu.
Napasigaw na lang po ako ng atakihin ng mga nilalang ang apat na kalalakihan na nakatayo sa aking tabi habang ang ibang maliliit na halimaw ay sinalakay naman ng doktor at ang alalay nito. Halos malinaw ko nasaksihan kung paano lapain ng maliit na nilalang ang anim na kalalakihan. Binutas ang kanilang mga sikmura at kinalkal ang laman loob at walang habas nilang nilantakan. Para silang mababangis na tigre habang kinakain ang mga laman loob tulad ng bituka, atay, baga at puso. Kinain din nila ang laman na halos humihiwalay na sa buto dahil nginatngat nila ito ng kanilang matutulis na ngipin na parang mga karayom. Lumipas ang ilang minuto ay halos buto na lang ang natira sa anim na kalalakihan. Matapos po nilang gawing hapunan ng mga lalaking dumukot sa amin at nais kunin ang aming mga organ ay nagtipon-tipon silang lahat at marahang naglakad papalapit sa akin habang nanatili pa ring walang malay si Belen. Tila nawalan ako ng pag-asa ng mga sandaling iyon dahil batid ko na ako na po ang susunod nilang kakainin. Napaihi na rin po ako sa aking salawal dahil sa labis ko po natakot. Nang tuluyan ng makalapit sa akin ang mababangis na maliliit na nilalang ay bigla silang nagsitakbuhan papalayo sa akin at naglaho sa madilim na bahagi ng lumang gusali na hindi ko po lubos na maunawaan. Sa paglisan ng maliliit na halimaw ay biglang dumating ang matandang babae na nanghula sa akin. Sumulpot din ito sa madilim na bahagi ng gusali malapit sa kakahuyan. Lola, tanging nabigkas kong salitang makalapit sa akin ang matandang babae. Kinalagan ako nito at taos puso akong nagpasalamat. Dagli akong lumapit kay Belen at tinanggal ko ang pagkakatali ng kanyang mga kamay at paa. Sapilitan ko itong ginising habang sinasampal ko ang kanyang mukha upang magkamalay. Nang magising ang diwa ni Belen ay sinabihan ko ito na mamaya ko na ipapaliwanag ang lahat dahil kailangan na naming makaalis sa lumang gusali. At dahil din sa itinurok na gamot sa kanya ay binihisan ko ito ng damit dahil hindi pa niya kaya makagalaw ng maayos. Inalalayan ko po si Belen makatayo dahil nangihina rin ang kanyang mga tuhod. Ngunit bago kami umalis sa lumang gusali ay nagwika sa akin ng matandang babae na huwag kong ipagsasabi sa iba ang mga nasaksihan kong hiwaga sa lumang gusali at itinuro nito ang madaling daan palabas sa abandonadong gusali.
Hindi ko po lubos maisip na nasa abandonadong paaralan pala kami. Napag-alaman ko ito nang makalabas kami sa itinurong daan ng matanda na kung saan natatanaw na namin sa hindi kalayuan ng ilang kabahayan. Dumating po sa punto na nasilayan namin ang ilang bulto ng katawan na papalapit sa amin na agad namin itong nakilatis ni Belen kahit na madilim ang paligid. Dahil ang mga taong iyon ay walang iba kundi ang pamilya ng aking kaibigan. Ilang oras na raw nila kaming hinahanap simula nang tumungo kami sa tabing dagat. Sinabi naman namin sa mga magulang ni Belen na dinukot kami ng anim na kalalakihan. Ngunit hindi ko na po sinabi sa kanila ang tungkol sa maliliit na halimaw na pumaslang sa anim na kalalakihan. At dahil hindi naman alam ni Belen ang tungkol sa mga nangyari ay inilihim ko na rin ito sa kanya. Tinanong po ako ng mga magulang ni Belen kung paano kami nakatakas. At sinabi ko na lang na tinulungan kami ng isang matandang babae para na din na mapanatag na rin ang loob nila sa matanda. Ang matandang babae kasi ang pinaghihinalaan nila na pumapatay ng ilang kababaihan at mga bata sa kanilang isla. Dahil malinaw na sa akin ang lahat na hindi naman mga aswang ang pumapatay sa mga naunang nabiktima, kundi biktima sila ng organ trafficking ng mga sindikato. Dahil lahat ng mga natagpuang mga bangkay ng mga panahong iyon ay pare-parehong nawawala ang mga mahahalagang internal organ, kasama na din ang mga mata na ibinebenta ng mga ito sa mayayamang pamilya na may malubhang sakit na nangangailangan ng mga internal organ para maduktungan po ang kanilang mga buhay. Siniyasat din ng pamunuan ng isla ang maliit na lansya na nakadaong sa tabing dagat at doon nila nakita ang ilang maliliit na icebox na naglalaman ng mga sariwang kidney, baga at puso na nakababad sa ibabaw ng durog na yelo. Ngunit hindi na nila natagpuan ang mga sakay nito at hindi ko na rin po nabanggit sa pamunuan ng isla kung saan pumunta ang mga dumukot sa amin simula nang iligtas kami ng matandang babae. Dahil sa pangyayaring iyon ay nagbago ang mga paratang nila sa matandang babae. Pero naguguluhan pa rin ako kung may kinalaman ba talaga ang matandang babae sa paglitaw ng maliliit na nilalang dahil nararamdaman ko na may ugnayan ito sa mga halimaw na kumain sa mga katawan ng anim na kalalakihan na halos sinimot ang laman pati na rin ang dugo.
Matapos ang mahigit isang linggo naming bakasyon ni Belen sa kanilang isla sa Catanduanes, ay muli kaming bumalik sa Maynila para maghanda sa nalalapit na pasukan sa unang bahagi ng kolehiyo. Dahil sa isang bakasyon ay nabago nito ang aking paniniwala na totoo talagang nabubuhay sa mundo ang mga nilalang na tinatawag nilang mga aswang. At mismo isa ako sa mga nagpapatunay na nabubuhay sila sa daigdig at hindi kathang isip lamang. Nag-research din ako tungkol sa mga aswang na aking nakita sa isla ng Catanduanes at doon ko napag-alaman sa aklat na nabasa ko na isa silang aswang na tinatawag na Mangalyo dahil tumutugma ang kanilang mga wangis sa nakaukit na larawan sa aklat. Hanggang dito na lang po at maraming salamat.
Istorya Tagalog Horror Stories.